Good day mga boss! Welcome back po sa ating channel. Today is Wednesday. Siyempre pag Wednesday, pumupunta po tayo rito sa Cubao, Quezon City para mag-update ng inyong mga favorite dog breeds at cat breeds. Pero bago po lahat, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe po kayo sa ating YouTube channel, Ride and Roll. Follow nyo kami sa aming YouTube, Instagram at TikTok, Ride and Roll. Tara, samahan niyo po kami!
Let's ride and roll!
<laughs>
Good day mga boss.
Yon! Good morning, Boss Vince. Ang ganda lalaki talaga ni Boss Vince, no? Kaya maraming nauhumaling dito eh.
Talaga ba?
Marami. <laughs> Ayan. Ano ba? <laughs> Ano bang dala-dala mo ngayon rito, Boss Vince?
Ito, kami tayo mga Pomeranian.
Yun, no? Pomeranian, no?
Mga mm, maliit.
Medyo maliliit to, ah.
Ano pa sila?
Teacup ba tawag yan?
Mm, mga ticket sila.
Ayan, mga teacup.
Ayan.
Magkakapatid ba yan?
Kakapatid. Ito limang kakapatid. Ito yung kasama ko nung nakaraan. Nag-iisa na lang siya.
Magkuku- mag magkakakulay, eh, no?
Ayan. Nag-iisa na lang.
Oo, yan, oh.
Kasi ito, bago sila.
Ilan ba na sila?
Bali, one week para dalawang buwan.
Ah, magto two months na pala.
Hmm.
O, yan, oh.
Ito, ang ganda nito.
May mga lalaki at babae ba dyan?
Ano siya, uh, merle kasi yung tatay yan. Medyo nakuha. Parang merle siya na parang brindle. Parang gano'n.
Ayun, oh.
Blue pa yung, yung isang mata niya.
Ang cute, oh.
By eye.
Oh, bahay ay pa ba yan?
Hmm. Dungis lang.
Magkano bigay mo dyan?
Uh, isa na lang ang presyo nila, ten K yung isa.
ten K each.
Uh,
O, yan, ha. Screenshot nyo na lang, ha. ten K each yan. Magkakap magkakapatid. Ito lang isa hindi, no? Yung medyo brown.
ito yung medyo malaki na.
O, yan. May babae at lalaki na dyan, no?
Apo. Ah, bali, apo, same price na lang.
Wala nang difference sa presyo, Boss Vince.
Ito yung male, ayan.
O, yan, oh.
Ito female.
Oo. Ayan, oh.
Ito, by eye din, blue, blue yung isang mata.
Ang cute eh. Parang si Boss Vince eh. Oh. Ang cute eh.
Ayun, oh.
Oh, yun, oh. <laughs>
<laughs>
Tapos meron ka pa rito chow chow.
Chow chow. Naku, nasa loob pala yung dalawa.
Ito yung chow chow, oh.
Ito, ah, uh, parehas babae.
Ito parehas babae. Oh, yan, ah.
Ayan.
Oh. Ilan ba na yan, Boss Vince?
Ah, uh, two months.
Two months. May mga vaccine naman yan sa deworm, no?
Meron, initial vaccine, tsaka tatlong deworm.
Oh, yan, no?
Ito, gandang kulay.
Magkano, boss?
Sable. Ito naman cream.
Oh, yan. Sable saka cream. Magka, magkano naman dyan?
Parehas babae. Ah, uh, parehas na lang presyo, ten K din.
ten K na lang din. O, yan, ha.
Negotiable pa.
ten K na lang din yan, ha. O, ang ganda, oh.
Wala ko lang yung ano, lalaki.
O, sige.
Tapos ito naman, Boss Vince.
Tapos ito naman yung dalawang lalaki, nakapatid nila.
Ito yung dalawang lalaki.
Ganda ng mukha, oh.
Magkakapatid ba sila? O, ayan, magkakapatid ha.
Magkapatid sila, apat.
O.
Ito, mahogany.
Mahogany color. O, ayan ha. Dito magkano? ten K na lang din.
Ah, ten K din.
O, ayan, pare.
Negotiable pa yan, mga yan.
O, pare-pares ten K pala to.
Ah.
Negotiable naman.
Ah.
O. Ayan ha. Wala na, boss?
Ah, meron pa tayo sa bahay yung ano, yung ating nag-iisang toy, ah, toy poodle, four months old, female siya. Ang bigay ko na lang doon is eight K, negotiable pa.
eight K negotiable.
Tapos, meron din tayo Shih Tzu, mga budget meal five K lang.
five K lang.
Hmm.
O, yan, no? Budget meal na yan ha.
Oh, yan.
Makikita ba natin sa Facebook page mo yun?
Apo, nasa Facebook page natin.
O, ayan, makikita natin sa Facebook page yan.
Inquire lang po kayo sa akin or sa Bulabog team, sa Bulabog Kennel Club.
So, o yun, ang ilalagay natin dito ngayon, Bulabog ha.
Yes.
Pero may sarili silang uh, mga kanya-kanyang uh, Facebook page.
Yes. Meron.
Pero as of now, every Wednesday, Bulabog Kennel Club po tayo pupunta.
Yes.
O yan.
Yes po.
Yun lang, Boss Vince.
Yes, yan lang po.
Alright, thank you, Boss Vince ha.
Thank you.
Boss Pogi! O yan ha, si Boss Pogi nandito syempre ngayon ha.
Sige lang nga.
Miyembro ng Bulabog Kennel Club. O yan ha.
Mas pogi ka, huwag kang tatalato.
<laughs> O, anong dala mo ngayon, Boss Pogi?
Ito.
Ito, oh, ang gaganda, ang gaganda ng kulay.
Double double na Dachshund. Four months.
Double dapple na Dachshund. Four months. May, ah, may bahay eye pa, saka blue eye.
May bay eye dyan, tsaka blue eyes.
O, yan ha. Babae at lalaki ba sila?
Pares lalaki.
O, parehas lalaki pa.
Iniwan ko na isang lalaki kasi kamukha naman nila eh.
Oo, kumukha naman. Oh.
Mabibigat na lalaki.
Ang ganda ng kulay, oh. Oh, oh, magkano bigyan mo rito?
Ayan o. Bihira lang ang ganyan. seven five lang bro.
seven five. Vaccine deworm?
Yes.
Yes, complete na ha.
Negotiable pa.
O, negotiable pa yan, seven five. O, yan ha. Tapos meron ka rito.
Tapos meron tayong dalawang corgi.
Uy, Corgi.
Ano yan, yung both parents sila import.
O.
Chat lang nila ako kung hindi nila makita.
Both parents report. O, check nila. Kung gusto nyo makita yung parents, para proof na ano sila, na Corgi, na
Chat lang nila ako. Ito yung male, yung medyo fluffy. Tapos yung maliit, female. By eye, oh.
ito yung male. Ito by eye, female.
By eye, yan.
O.
Pakita natin natin.
O, yan. Ilan ba na sila, boss?
Eight months.
Eight months. O, may mga papers.
Ten. Ah, onan.
O, han ang mga papers sila.
Malapit na i-complete yan.
Ayan, ha. O. Dito muna tayo sa babae, boss.
Ano na?
Magkano bigay mo rito?
forty-five sa babae.
forty-five K sa babae with papers yan, ha. Kompleto na yan, ha.
Negotiable pa. Tapos sa lalaki, thirty-five K.
Negotiable pa yan. Tapos sa lalaki, thirty-five. O, yan, ha. thirty-five.
Negotiable pa rin.
Negotiable din. Siyempre, negotiable yan. Bulabog Kennel Club yan, eh. O. Tapos meron ka pang,
Tapos yung sabi siya natin, ano?
ito, Bichon. Oh, may Bichon pa siya rito. Ito, ilan buwan na to?
Ito yung ano, ito yung dinadala natin palagi <laughs> na kala nila marumi, pero kulang lang sa groom.
Ah. Oh. Oh, ganyan, ganyan naman talaga kulay niya na. Oh.
Ah, uh, with papers to, male.
Ito, ito with papers male.
From twenty to thirteen K na lang.
thirteen K na lang.
Dating twenty. Oh.
Ba, pitong libo yung binawas mo ron, boss ah. Parang namigay ka ng uh, masyadong malaking discount dun ah.
Eh, napapamahal na eh.
O yan, thirteen K.
Tatabi ko sa pagtulog to eh.
O yan, thirteen K na lang yan ha, Bichon Frise. Tapos meron pa siya rito mga Shih Tzu.
Shih Tzu, ayan. Shih Tzu.
Ayan, tricolor to oh. Oh. Ito, ilan ba na to?
Lalaki. six five lang, boss. two months.
two months, six five, lalaki. O yan ha. Ang ganda oh, Shih Tzu oh. Oh, trico. Ito, sharing ba to?
Ito sa poodle.
Ito, poodle. Oh, may poodle din si Boss M J oh.
Ayan. Ito, nag, ano, nagkukulay choco siya, oh.
Oo nga, ano, nag-aagaw yung kulay niya oh.
Pagka-choco sa araw.
Ilan ba na yan, boss?
two months.
two months.
Male to.
Lalaki.
Ito, female.
Ito, babae, poodle yan ha.
Liver nose, ayun, oh.
Oh, yan, ang gaganda oh. Magkano dyan? Bigay mo.
ten K lang po.
ten K, negotiable yan, boss.
Opo.
Oh, siyempre, negotiable yan ha. Oh.
Ayun lang ate.
Ay, yun ang dala mo, boss. Oh, yan ha. May shoutout ka ba, boss?
Ah, shoutout sa dalawang buyer natin kanina. Dito ko na pinapunta para mabisi tayo.
Ah, nakaalis na ba?
Oo, oh, naka.
Ay, hindi namin naabutan. Sayang. Oh, yan. Thank you, Boss M J. Maraming maraming salamat. So, screenshot nyo na lang po yung nagustuhan nyo at uh, visit po kayo sa kanilang F B page, Bulabog Kennel Club. Thank you, boss. Yun, syempre. Oh, Boss Lucho, oh, ha, si Kuya Mac.
Morning, buhay na.
Kuya Mac, wala ka nung linggo, ah.
Mm-mm, wala tayong boses nun, nung linggo.
Oo, medyo iba yung boses nga ngayon hanggang ngayon ni Boss uh, Mac.
Yes, excuse me po.
<laughs> Ano meron ka ngayon dito, Boss Mac?
Meron akong, meron akong magandang pag. Ayan o, ayan.
O, yan, pag ha. O, yan.
Yung chismis ko lang yung pag natin, ang ganda niyan.
O, sa mga di nakakalam, nag-umpisa si Boss Mac sa pag ha.
Mm-mm. Pag po talaga tayo.
O, yan ha. Nag-umpisa siya sa pag. Ang dami. Magkakapatid ba to, boss?
Mm. Eh, hindi. Itong dalawang magand itong dalawang ano na to, malaki na, magkapatid.
O, yung medyo malaki. Oo.
Tapos yung, yung mga yan, mag, magkapatid na yan, yung maliliit.
O, yun, yung tatlo. O, yung maliliit. O, yan.
O yan, ayan. Pakita ko lang din yung magulang.
O, pakita muna natin yung mga parents sila.
Oo, yan. Oh. Ito yung parents ng dalawang iaangat ko, ah.
O, yan. O, ang ganda, ang ganda, oh.
Kaya si Saber, kunot na kunot yung mukha niyan.
O.
Ayan. At kamahal ng araw niyan, yung mga presyo ng ganyang aso.
So, sobrang kulot, parang Sharpei na, eh, no?
Mm, mukha na siyang Sharpei.
Oh, ang galing. Wala, eh. Pakita na natin yun, mga ano niya. O, ayan.
Pakita natin, oh. Naiangat ko na.
Ito, ang gaganda ng mukha nito. Solid yung mukha nito, boss, ah.
Hmm?
Oh.
Oh. Ganda niyan.
Oh, yung mukha niya, oh. Ganyan talaga yung mga dapat kulubot ng mga pag, oh. Oh, yan, ganyan. Ilan ba na sila, boss?
Ano po to? Mga four months. Yung malaki na to, four months lang to.
Ito, mga four months na.
Talagang solid lang talaga yung mga katawan.
Oh, yan, talagang solid na yung ano, katawan, oh.
Yan, oh.
Lalaki, babae ba yan, boss?
Opo, mga... Ay, hindi. Parehas babae pa yan.
Oh, ito, parehas babae.
Mm-mm.
Oh, yan. <laughs> Oh, yan, tuloy natin, oh, yan.
Ayan, oh. Maghanap kayo ng quality pag. Ayan, tingnan nyo yung mukha.
Oh, ang ganda, oh. Oh. Magkano bigay mo dyan, boss?
Teka lang, kuya, may tumatawag ulit naman.
Oh, sige, sige.
O dyan, magkano bigay mo dyan, Boss Mac?
Ito kuya, bibigay ko lang to ng quinse.
fifteen K.
Oh, pero kahit ngayon, kahit medyo dun rumap na yung presyo ng pag, eh, nagkakahalaga pa to ng twenty-five thirty, yung ganitong quality.
Oo, oh, ganda oh.
Ayan.
fifteen K mo na lang binibigay, boss.
Oo, fifteen lang, fifteen.
May paper siya.
Babae yan ah. Non-paper to.
Ah, non-paper.
O kasi kung i-request ko pa, baka mas tumaas pa yung value.
Tumaas, no? Oh, yan. Oh.
Pero legit yan, kahit i- i-legit check nyo, ang magulang nito si Saber.
Saka yung ano niya, na yung bet, bet card meron na, no?
Meron po. Kaya pag pagpapa-stud pa lang yan, napaka ano na, mahal na.
Ayan, meron na.
Sa ganung ano.
O, tapos yung maliliit natin, pakita natin.
Kung maliliit natin, oh, meron akong isang male. Ito yung male ko, puti.
Puti ba to? Puti?
Puti, puti.
Oh.
Ano.
Ito may kulubot din, oh.
thirteen lang asking ko dito. Sa puti.
Ito thirteen K.
Opo.
Oh, ayan sa puti. Tapos dito parang ano to, ah.
Ito, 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 ito.
Parang lumalangoy ito, ah.
Ayan.
Oh.
Siman ka din ah.
<laughs> Oh, eh, dito magkano?
Kabaro ka din ah. Ito, Fun Sable. Ito, bigay ko to ng thirteen din, babae.
thirteen K, babae din.
Hmm.
Oh, ayan.
Ito, babae rin, oh. thirteen.
Ito thirteen K din. Oh, ayan, thirteen K.
Pero negotiable naman.
Basta yung mga mga pag na thirteen K sa maliliit, fifteen K sa malalaki.
Mm-mm. Oo.
Oh, ayan. Tapos meron ka rito.
fifteen K lang yun, ha, yung anak ni Sable.
Ah, ito, ito mga ito mga cardigan to.
Ito, any of two, isa lang ang binebenta ko rito, kuya. Mm. Isa lang ang ina-out ko rito.
Cardigan Corgi.
Kung ano lang, kahit sino po magustuhan nila.
Si, sino dyan yung out mo, boss? Ah, kahit sino. Ikikip mo isa.
Mm. Hindi, yung isa po talaga, kay Sir Jess kasi yung isa.
Ah, okay.
Ay, kay Sir Jess, kay Sir Ray pala.
<laughs>
Oo, Mano Sir Jess.
Oh, magkano dyan, boss?
Mapanood niya, sabi, meron pala ako dun.
<laughs>
<laughs> Ano po lang, forty K asking ko dyan.
four, forty K.
forty, forty.
O, yan ha, forty K ang asking dyan. May papers to, di ba, boss?
Meron, may mga papel po yan.
O, yan. Kompleto rin yan, ha, forty K. O, yan, ha.
Sa akin na yung pangalan.
Mamili na lang kayo dyan kasi isa lang daw ang ibibigay ni Boss Mac dyan.
Isa lang, isa lang.
O.
Kasi ito naman, kuya.
Kay Boss Dennis. <laughs> O, ito, ito yung mga chow-chow pa siya rito, oh.
So, ciao.
Bilog na bilog to, mga ano, boss, ah.
eight K lang asking ko dyan.
Ilan pa na sila?
two months lang yan.
O, two months. Sa lalaki babae ba yan?
May lalaki, dalawang babae.
Do, ayan, ha. O.
Tumawa ko isang lalaki, tapos isang babae. Yung isa babae yung yun.
Ito, ito, ito. Ayan, para ma masabay na siya.
Ano?
O, ayan, ha. Magkano bigay mo, boss?
eight K na lang.
eight K. O, ayan, ha. eight K na lang, ha. Negotiable ba ba yan?
Negotiable pa, negotiable.
O, siyempre, negotiable. Bulabog yan, eh.
Negotiable yan.
O. Ano next, boss? Golden? May golden ka ba? O, ayan.
Mga babae ito.
O, ayan, o. Golden Retriever, babae, oh. Ito, ilan ba na to, boss?
Two months lang to, may get.
O, ayan, two months. Ito, babae pa, oh. O.
Oo. May vaccine card to, dalawang bakuna na.
O. Ito, dalawang bakuna na.
License bet.
License bet.
eleven K lang asking ko rito, kuya.
eleven K.
Babae to, babae.
O, ayan, ha. Pare-parehas ba sila eleven K, boss?
Opo, lahat yan. Magkakapatid yan eh.
O, ayan, magkakapatid. O, ayan, ha. Mamili na lang kayo kung ano gusto nyo. Gender nila, may lalaki ba?
Lahat babae.
O, lahat babae pa, ha. O.
eleven K lang.
Bonus na yun, babae sila. O, ayan.
Tapos ito yung vision natin.
Ito, may Bichon Frise rito.
Yan.
Yan. Ito mga, ito mga four months.
Ito, four months.
three months, magpo four.
Oh, lalaki babae, boss?
Lalaki po.
Lalaki.
Bigay ko na lang to fifteen, kuya.
fifteen K. O yan, Bichon Frise, bihirang-bihira sa pet market yan, ha?
Yan.
Oh.
At syempre yun.
Catherine Bernardo ba yan?
Ah, uh, meron tayong British short hair na paparating. Yan. Meron tayong kulay black.
Bago yun, ha? Black, ha? Black.
Meron tayong lilac.
Rare na rare yun, ha? Black na British na.
Meron tayong blue.
O yun, oh. Kompleto sa kulay, ha?
Tatlong kulay ang meron tayo na paparating na British.
British short hair. Magkano mo ina-out yung boss?
Eh, bigay na lang natin ng twenty K ang isa.
twenty K each. O yan, ha?
Opo.
Abangan na lang natin yan, ha?
Magaganda yon, magaganda.
O. Abangan natin yan.
Quality yon. Saka ko na ilabas yung picture, announcement pa lang.
O yan, saka na lang. Boss, may shoutout ka?
So yun, shout out at promote ko na rin yung Lucho Petshop sa Marikina. Yung grooming natin. At syempre, yung ano natin, yung pwesto natin dito, promote ko na rin, na lang din.
Pwesto natin dito, syempre, sa Cubao. O.
Tapos any further announcement, kung magkakaroon tayo ng, ng ano, ng onting pagbabago, uh, i-update na lang namin kayo sa mga susunod na araw.
Yun. O, syempre, follow natin ang kanilang Facebook page, Bulabog Kennel Club.
Yan. At syempre, kita-kita tayo lagi sa Grotto Pet Market, ha.
Kitang-kita naman sa t-shirt yan, ha? O, yan. Syempre, la, every Sunday lang din siya.
Every Sunday po yan. Oo.
Last Sunday lang wala siya kasi medyo masama pakiramdam ni Boss Mac.
Hmm, medyo masama pakiramdam.
O, yan.
Ngayon, may boses na, ayos na ulit.
Pwede na uli, ha?
Hmm.
Rak-raka na uli, ha? Alright.
Shoutout kala madam, oh, na nag-walk-in dito, oh.
O, yan. May, may, may mga walk-in, ha? May mga walk-in doon. O, yan. Ayan. <laughs> Thank you, Boss Mac, ha? Maraming salamat.
Salamat po at kakain na kami.
Thank you.
Kuha din, kuha ka din dyan, step. Step, step. <laughs> Yan, taas ng step. Yan. Okay na.